Sa mundong puno ng opinyon, ang pinakamahalagang yaman mo hindi pera, reputasyon. Kasi tandaan mo, reputasyon mo, kapital mo. Ito ang law number five sa forty-eight Laws of Power. So much depends on reputation. Guard it with your life. Isang maling galaw lang, pwedeng mabasag ang pangalan na pinaghirapan mo buong buhay. At kapag nasira yan, kahit gaano ka katalino o kabait, hindi na agad bumabalik ang tiwala ng tao. Sa larangan ng kapangyarihan, hindi importante kung sino ka talaga. Ang mahalaga, ano ang tingin sa'yo ng iba. Kaya ang matalino, marunong magtago ng baho, tahimik kung kailan dapat, ngumingiti kahit galit, dahil alam niyang perception is protection. Sa trabaho, sa negosyo o sa relasyon, huwag mong hayaang sirain ng chismis o emosyon ang pangalan mo. Kasi sa dulo, pwedeng mawala lahat. Pero kapag buo pa rin ang reputasyon mo, babalik ang lahat. Reputasyon mo, kapital mo, kaya bantayan mo. Huwag mong ipahamak, kahit kanino.